Pero ito te, tama yung dinadaanan ko pa ano. Tama po yung dinadaanan ko. Papunta sa bahay niya.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Eh? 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 Eh?
Mahiwagang kay ganda, mahiwagang mahiga sa'kin. Huwag na.
Te, pwede magtanong?
Pwede bang ikaw na lang ang baby?
Yung daan dito, saan papunta?
Mount Batulao po to or yung La Pieta po. Matala, Calaca. Dito po yan.
Saan po? Kanan o kaliwa?
Ito po.
Ito po.
Ito po Caleruega, yung sa kanan po. Dito po kaliwa.
Ah.
Sa Calaca po.
Pero ito te, tama yung dinadaanan ko pa ano. Tama po yung dinadaanan ko.
Paano po? Palabas?
Papunta sa bahay niya.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Eh? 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 Eh?
Palabas? Palabas. Ah. Taga rito kayo te? Ah. May
Mahiwagang kay ganda, mahiwagang mahiga sa'kin. Huwag na.
kilala po ba kayong ano? May kilala
Gago!
kayong Eva? Hindi niyo po kilala si Eva. Iba na yung nararamdaman ko te.
At ngayon, nandyan
Ila, taga dito.
Sana all.
Dito ka, taga rito. Ah, ano pangalan mo te? Rhea? Okay lang na sama kita sa vlog. Vlog. Nagba-vlog kasi ako te. Oo. Eh nakita ko kasi, naghahanap kasi ako ng mga ganda.
Paano masabi?
<laughs> Eh isa kasi nakita kong maganda. Oo. Okay lang na ano. Ilan taon ka na? 23. May boyfriend ka na? Holo. Holo. <laughs> Naghahanap ka pa? Hindi pa. Bawal pa? Saan ka nagtatrabaho? Ah. Sige ate, okay lang. Anong pangalan mo ulit? Rhea? Okay lang te? Sama ka sa vlog.
Para-paraan.
Thank you te ah. Thank you. Salamat. <laughs> Thank you.